Yung Konu, it started during the pandemic, late 2021 na siya.
Oo.
Ito yung, alam naman natin kasi pandemic, yan yung yung peak ng mga hindi ka secure sa job mo, hindi mo alam kung matatanggal ka, so nakakarinig na ako ng mga usap-usapan na, uy, magle-lay off daw. So natakot talaga ako. And then I started thinking of businesses, business ideas. And I actually keep a journal of all the business ideas na naiisip ko. College pa lang ako. So binalikan ko yun, yung mga listahan ko ng mga ideas na yun. And then inisip ko, parang ito yung isang idea na unique enough, pero hindi mahirap ibenta dahil familiar na yung mga tao.
Yeah.
Nauna kasi yung Konu, cone snacks. So yung cone snack, ang idea niya is dulo ng cornetto.
Yeah.
Yung chocolate part sa dulo na yon, ginawa namin into a snack. So isang bag siya na puro yung dulo lang ng cornetto, as you can see in that photo.
Oo.
No? So sabi ko, parang madali siyang, unique siya pero madaling ibenta kasi everyone's familiar with it.
Yeah.
So ito nakita ko actually in Korea when I was there also, no, yung mga, something similar to this. So yun, inoffer ko dito, humingi ako ng tulong sa mom ko to produce it kasi siya talaga yung mahilig magluto-luto. And then we started selling online. Pinost ko lang sa, nung pandemic, nauso yung Viber communities.
Yes.
Yeah.
Pinost ko lang doon. So I got 10 orders right away. Siguro parang mga 30 <laughs> minutes into posting, meron ka agad. So dun pa lang nagkaroon na ako ng confidence na may potential talaga yung product na to. Pinost ko sa Instagram, Shopee, yung mga online, usual e-commerce platforms.
Yeah.
And then 1 week, nakakuha kaagad kami ng bulk orders.
Wow.
200 kaagad. In the first month, naka 6 digits kami kaagad. And then, tuloy-tuloy na yon.
Galing.
Parang nagkaroon na ng, ang dami na nag-share sa mga Facebook communities, yung mga foodie groups, ganyan. So, marami naming orders na nakuha. And then eventually, nung pa-end na yung pandemic, yung nagta-transition na to back to normal na, na-realize ko na baka bumaba yung online sales. So, importante na maging available siya in supermarkets, in convenience stores. So, yun, ako together with my business partner, no, naglakas loob kaming pumunta sa mga buyers ng major supermarkets. Actually, we're already in SM supermarket. Itong video na to is in SM Robinsons, major supermarkets and convenience stores like Family Mart here, no. So, pinresent namin, natuwa sila dun sa idea, natuwa din sila sa story. Dahil actually, ito yung manufacturing, it's a manufacturing business, no? And I'm blessed enough to have a father naman who is very well versed in terms of manufacturing. So yun, siya yung plant nag-work siya abroad as a plant in charge eh. So siya yung head of full production ng Pepsi Cola doon.
Wow, galing.
So yun, siya yung nag-guide sa amin kung paano mag-automate ng production process.
Ang galing.
So natuwa yung mga buyers ng mga major retailers dito in the Philippines. Kaya in-offer nila, parang inallow nila na magbenta kami sa mga stores na yun. So ngayon, yan, tuloy-tuloy yung expansion namin.
Galing, palakpakan.
<chuckles> Thank
Mm.
Nakaka-proud ka naman,
you.
Galing 'no?
nakakatuwa ang journey mo.
Nakakatuwa yung kwento ni Denise, oo.
Oo, tsaka alam mo Denise, lalo na ito na magpapatunay na nilalatag ng Diyos ang buhay ng bawat isa sa'tin.
Hmm, ah. Hmm.
Yes.
Magkano naging puhunan mo, initial puhunan?
Ano, naging puhunan ko dito ₱7,000. Yun actually yung nakuha kong bonus <chuckles> nung
Wow.
Wow.
time ng pandemic. So 7,000, pinangbili lang ng mga initial na raw materials, yan yung chocolate, yung cones, packaging, and then yun lang talaga yung nag-start.
Galing. Yeah. Yeah. Galing, tapos gaano katagal, ROI?
ROI 1 month.
Wow.
ROI kaagad and actually not even nga eh, parang mga 2 weeks pa lang naka-ROI na ako dun sa
Hmm.
Galing.
Yan, mm.
7K kaagad. Ano lang, nire-reinvest lang palagi sa business kaya ano.
Wow. Oo, galing at dahil nga yes go.
Mamu Mamu, tanong ko lang kay ano, kay Denise kung magkano yung price range nung ano, nung binebenta niya yung Konu, oo.
Mm. Ah, oo nga pala, pang magkano?
So yung Konu na cone snacks, it's ₱99 per pack of 14 pieces na siya na solid chocolates inside, no? So ano, super mura na kasi yung mga chocolate blocks na ganyan, mahal ngayon eh.
Oo.
Mahal eh, wala nang below 100 ng mga
Correct, correct.
Hmm.
ganyan. And then we have another product actually, no, kaka-launch lang namin nito 1 year after nitong cone snacks.
Yeah.
Cereal jar naman. Kasama rin siya sa mga ideas ko in the past na yung cereal kasi breakfast lang yan eh.
Uy.
Ngayon, gusto kong gawin na, it's a favorite of mine kasi yung cereal snack. So ginawa ko, nilagyan ko siya ng chocolate glaze nakamix na.
Hmm.
Hmm.
So parang it's something that you can eat on the go, wherever you go, any time of the day, naging cereal snack siya.
Yeah.
And it's a small format, no? Parang ayan, tiny cereal siya. So parang very fun to eat. And actually, this one naman is our flagship na ngayon. Na-surpass niya yung sales ng cones eh.
Wow!
Ah.
And very, ano to, very popular ngayon on
Oo.
Mm.
TikTok. Yeah.